Ang daming tao. Tapos na kami kumain, uuwi na kami. Uuwi na kami, eh, nandito kami sa Naval. Kumain lang kami sa barbecuehan. Jay! Idala mo naman ako nito, Jay, kay medyo may kabigatan ito. Oh.
Vlog.
Yung cellphone mo nandyan sa loob, ha? Ngayon lang kami ginabi na pumunta kami dito. Paano kasi? Nagpariban itong tatlo. Yan, tagal-tagal pala niyan. Riban na yan. So, kaya ginabi kami. Medyo konti lang ilalakarin namin kasi nilipat nila yung ano, yung sasakyan. Nandito sa ano, dito ako dadaan kasi medyo maluwag-luwag yung ano, daanan. Yung marami doon nakaupo. Nagdi-date. Yung mga ano, dito sa pantalan. Dito na kami.
Let's go, doon ka sa harap. Ay.
Thank you for watching. Oy, babay na kayo. Hala, oh, nahulog yung ano.
Ano?
Mana, hawakan mo muna. Yan, madilim na. Nahulog yung sombrero ni Analo.
Oh. Ah, asan? Akin na.
Nandito na. Nandito na.
Ayan, thank you.
Ay.
Nasuganot ako na akong buhok. Akong buhok. Nakalimot ako umubo na ngayon. Ako rin bubutok.
<laughs> Ayun, nakidlat na. Uulan na yata.
Finally, busog na. Pagdating doon, konting ano na lang, upo and then bed. Hindi naman pwedeng humiga agad. Medyo konting relax lang konti.
Andi di adto kanina nga parisan.
Din.
Dida.
Uy, sikat ba itong pares-pares na yan?
Masikat ang kandiwata.
Ah, dira ko itong may ama, ako ano to, aser.
Baka tas iton bagayan kuan ba, iton Mickey.
Ah. Pero kung baboy Ito, oo, lagi.
may sabaw.
Kung baboy ito, okay ako.
Ano man ang laman?
Baka man.
Ah, kay asera pa ito.
Nangataw ko pag an akon na.
Wala na akong kunain na daw. Ano na?
Turno. Jesus.
An akon earbud.
Sikat yung ano ni Diwata kay daming kumakain.
Wala na, baligya na.
May mga artista pa.
Iya ginkuan. Tapos siya, waray na miss. Ito.
Kasi, pero pag waray ito nakakita.
Waray ito kakita, bay nga ito kabuon.
Kaya naman nalalaglag.
Natumba niya. Kuanan sa sauce.
Ah.
Okay,
tapos nabuka.
Ah.
Ang bildo na nga ito dito.
Ay, naku, hindi na pwede talaga yun.
Talaga wala na. Hindi mo lang pwede pakain yun.
Oh, thank you for watching. God bless sa inyong lahat, mga kananay. Magbabay na kayo.
Bye-bye.
Bye, everyone. Nagabihan kami sa aming pagpa-beauty.
Ikaw.
Bye-bye. We have to go. Bedtime.
Ikaw, kapitana.
Big time. <laughs> Manguli na gud kami.
Kanina pa kami alas 8 nang alis sa bahay.
Madugay inin mga beauty, kuan.
Si Inday, nakikita ko yung mukha, nanganga na.
Beauty repair.
Inlukat gud, inlulukat na ako na.
Inlukad man na niya kaluluwa. Kuy, Diyos ko, tapos
pagplantsa nga ni, naping iti yan ako sakit ang ganda.